Ayan na. Huli na, huli. <laughs> Huli.
Ha?
Ayan na. Uy, uy, pumapalag, pumapalag.
Ah, grabe, grabe.
Huli. Hello ka. Uy, pumumuti.
Ano ba yan?
Agay.
Ba?
Agay. Oh, grabe. Ala, good size ah. Oh.
Bago ko pa rin.
Talaga di, uy, laki oh. Good size. Laki-laki na rin oh. Oh. Talaga di siya makawala oh. Sabit na sabit eh.
Kukunin mo.
<laughs> Laki oh, laki ng mata oh. Bakoko. <laughs>
Ayan, nakikita ko na.
Nakakarami na tayo ah. Op.
Ay, ulit.
<laughs> Ay, kakakakakakak. Hmm.
Ay, mamaya, sa akin yun. Mamaya, mamaya. Mamaya na to, mamaya na.
Aba, ano na naman ako? <laughs> Ito yung, ito yung isda na parang palaka eh. <laughs> Ay, naku, baka madali mo na naman ako. Oy, mga palag. Op. Mga palag ka, tapakan kita. Tapakan nga kita. Hmm. Palag ka pa ah. Huwag ka nang pumalag. Kalma mo lang. Ah. Hmm. Teka ngayon. Kaya kapag tinawag na bako kay maingay ka. Kwak, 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 kwak. Hmm. Huli ka ngayon. Bulong-bulong ka pa ah.
Walang kumakagat sa ibabaw. Sa ilalim talaga.
Okay. Kain ulit.
Ilalim talaga.
Tira ulit, tira. Wala mga boss. Huli na naman ulit mga boss. Kanina pa hindi nakakahuli, ngayon nakahuli ulit. Kaya to. Na. Uy, malaki. Sa bakoko pa rin. <laughs> May huli pa rin. Oh, hello. May isda pa, may isda pa. Napapahuli pa oh. Oh. Kanina pa kami din nakakahuli. Medyo tumumal yung kagat, ngayon umuhuli ulit. Well! Meron pa! <laughs> Meron pa! Alright mga boss, hindi na bakoko yung huli ko. Iba na ang huli ko ngayon. Di ko alam kung ano isda to. Ano ba tawag nito? Abo-abo daw. <laughs> Abo-abo daw, Saudi Master. Ako hindi ko alam kung ano isda to. <laughs> Kilala ko lang dito bakoko. <laughs> Uh, hindi.
Jack, maabot ng ano ko, Jack. Ang dito
Hindi na bakoko ang huli ko. Alakaak na daw to. <laughs> Ah, uy, grabe. Ang laki ah. Hindi na bakoko.
Wala na, graduate na kami sa Bakuko.
Oh, tayo ba na? Lumalaki na, lumalaki. Kadali na, kadali. Ako naman, ako naman. Okay mga boss, uwi na kami. Ay, tang magtatanghali na. Siyempre, pakita muna natin yung huli.
Huli, ang huli, ang huli.
<laughs> Yung huli, yung huli. Ito. Ito yung huli ko mga boss, oh. Yan. Yan ang huli ko. Ang piraso kaya ito?
Grabe yan eh. Ito huli ko.
Hindi ko mabilang ah. Piraso huli ko.
Isang dosena pala huli ko, mga master.
Akin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Naka sixteen ako.
Ako, isang dosena.
Rafael, ayan oh.
<laughs>
<laughs> May talakitok siya, ako wala.
Yun ang lamang ko.
Wala akong talakitok eh. Lagay sa plastic.
Ayan, no, meron. Ayun. Pakinabangan ko rin yung bigay ng ano. So, ayun, mga master.
Yan lang ha.
Lagay sa plastic ang huli. At kami uuwi na. At tanghali na. Ha, uwi na tayo. Susunod ulit.
So, paano ba yan mga master?
Hindi na tayo nakapagmarilaki.
Wala na Marilaque. Ang usapan, magmamarilaki pa eh.
Nandito na hanggang dito na lang kami. Next time ulit.
So, yan.
Bye-bye. Uwi na.
Ating biyahe namin.